Ana, ana, ana.
Oh, ana, ana.
Yo, what's up mga boss? Vaggitto Uno here naman po. So, sa video pong ito mga boss is i-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng flush door. Isang mabilisang paggawa ng flush door mga boss. So yun po, meron po akong i-share sa inyo ng mga teknik at kung paano mapadali yung trabaho at kung paano makasave mga boss. So yun po yung i-share ko sa inyo ngayong araw mga boss. Sana po ay huwag niyong i-forward yung video para step by step niyo pong makita kung paano ko po gagawin yung mga paraan na yun mga boss. So ito na po mga boss. Ito yung gagawa natin ng pintuan mga boss. Ordinary lang ng flush door mga boss. Wala pang rabbit yung ano natin, yung door jamb. Sa taas niyan is ano yan, glass lang yan para makapasok sa loob yung liwanag kapag araw kasi medyo madilim yung area na to mga boss, sarado. So yun pong rabbit na gagawin natin dito is diskarte lang po mga boss para makatipid tayo. Mahal yung isang buo na door jamb na mayroon ng rabbit, saka wala din tayong pang rabbit na gamit, kaya diskartehan lang po talaga ito mga boss. Makikita niyo mamaya kung anong gagawin ko sa anong diskarte ang gagawin ko sa rabbit nito mga boss. Ito yung kahoy na gagamitin natin mga boss. 2x2 undersize. Undersize, nasa 1 1/2 lang yata ang finish nitong 2x2 na to. So ito yung gagawin nating pinto flush door na mabilisan, mabilisang flush door mga boss. Hindi na tayo hindi natin ipakain sa gilid dito yung plywood, dire-diretso na tayo mga boss. Tapos epoxyhan na lang natin yung gilid pagkatapos. So ganito yung nangyayari mga boss. Ito na yung plywood na sukat doon sa pintuan natin, oh. Yan. So makikita niyo mga boss, dire-diretso ang ginawa ko. Hindi ako nag-assemble ng frame para mapadali yung sukat ng pintuan na plywood, yun yung inuna ko. Nauna yung plywood bago yung frame. So yan yung diskarte mga boss para mapadali. Yan, oh. Wala nang 45-45 to mga boss kasi nga hindi naman nakikita tong 2x2 na to kasi hindi na natin pinakain dito sa gilid yung plywood, dire-diretso yung trabaho. Ito yung mga paraan mga boss para mapadali yung trabaho saka matipid. So ito na mga boss, tingnan nyo lang po yung mga gagawin ko. Ito po yung diskarte para mapadali talaga ang trabaho mga boss.
So yun mga boss, oh, ito talaga yung technique mga boss para mapadali talaga ang paggawa ng mga flush door. Yung mga simpleng flush door lang mga boss. Unang-una nyo pong gawin, yun po, sukatin nyo yung laki ng pintuan, unahin nyo yung plywood. So yan yung laki ng pintuan, so ganyan. Unahin nyo yung laki ng pintuan, yung plywood, saka na kayo gumawa ng frame. Kaya dalawa yung nilagay ko dito sa gitna mga boss. Ito yung, yun yung baba. So nagsukat tayo ng 90 standard para sa doorknob. So dito natin dito sa gitna yung doorknob. Kaya solid na solid mga boss. Itong gitnang to. So nandito yung doorknob. Kaya dalawa yung nilagay dito natin na brace sa gitna. So yan oh. Ito yung 90. So naglagay lang ako ng allowance media-media kabilaan para uno yung sa gitna. Para yung butas natin, kunti na lang yung kukunin natin dito at saka dito sa kabila para sa doorknob mga boss. So dyan nakaipit yung doorknob kaya matibay na matibay. Yan po yung style sa paggawa ng flush door mga boss. Mabilisan. Para-paraan lang po talaga yan mga boss. Unahin nyo yung plywood, saka na kayo mag-frame.
So ito na po yung flush door natin mga boss. Oh. Napakadali lang po gawin. Yan po yung itsura ng framing niya sa ilalim. So yan, hindi na tayo nag 45 kasi tatagalan pa tayo, medyo mapuro yung lagari ko. Tapos tsaka hindi naman niya nakikita kasi nga hindi na natin ipapakain dito. Teknik po ito para mapadali yung trabaho. So yan mga boss, ganyan lang po kasimple oh. Dire-diretso na po yan. So yan yung sa gitna para sa doorknob. So ganyan po yung style. Uno lang po ang clearance niya. So yan, napakadali lang mga boss, di ba? So ngayon, yan na yung isa, yung para sa takip dito. So nasukat na natin yan sa pintuan kanina. So yan, itatakip na natin mga boss. Sa paglilinis po mga boss, gumamit po tayo ng flap disc. Number 120 po yung ginamit ko mga boss.
So ito na po yung door jamb natin mga boss, oh. Yung 2x4 lang. Bumili din po kayo ng 1/2 by 2 mga boss. So yun po yung gagamitin niyo na pang rabbit mga boss. So ganyan lang po kadali. Mas nakakatipid po tayo nito kaysa bumili tayo ng ready-made na door jamb mga boss. Inuna natin yung pintuan bago yung mga rabbit. So yan po yung sikreto mga boss para mapadali yung trabaho. Ayan, oh. So ngayon pa tayo maglalagay ng rabbit na tapos nang nalagyan natin ng pintuan. Yung pintuan na mismo ang nagiging guide sa paglagay mo ng rabbit mga boss. Kumpara sa iuna mo yung rabbit, ang mangyayari adjust ka ng adjust sa pintuan. Kasi yung sa kabila hindi dumikit, sa kabila dumikit, kaya nag-a-adjust ka. Kaya yan po yung sikreto mga boss. Unahin nyo yung pintuan bago kayo maglagay ng rabbit. Mga ganitong mga diskartihan mga boss. Tipid at tipid at pag madali lang mga boss. Huwag nyo rin pong kalimutang lagyan ng stick wheel yung paglalagay nyo ng rabbit mga boss. Hindi ko lang naipakita kanina, pero meron po yung stick wheel. Pagkatapos po is paliguan nyo rin po ng sulignum. So pati yung pintuan, pati yung mga door jamb, paliguan nyo rin ng sulignum bago nyo pinturahan para iwas anay mga boss. So ito na yung pintuan natin mga boss, oh. Diba? Yun po yung napakadaling paraan mga boss para sa trabaho natin na mapadali. So yan na po siya mga boss. Yan na yung pintuan natin, oh. So napakadali lang gawin mga boss. Yan. Testing natin sara mga boss, ha. Yan. So ito po mga boss, ang iniisip po kasi ng iba, baka daw itong plywood na ito kapag ka sumabit doon sa jamb ay matanggal. Hindi ho yan matanggal mga boss kung hindi mo talaga ipapasabit. So, kailangan maintain talaga yung clearance niya mga boss. So ganyan, oh. Yan. Napakadali lang mga boss, napakadaling gawin. Yun po yung paraan mga boss, yun po yung technique kung paano yung madali ang paggawa. Madali ang paggawa ng pintuan mga boss. Ganun lang po, kasimple.